Taong 2016 o sa administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nang magsimulang makakuha ng lisensya mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ito ay online na sugal na nanggaling sa bansang China. Malaki ang kinita ng pamahalaan dito dahil sa ibinabayad nilang buwis. Sa datos ng Department of Finance noong 2021 ay umabot sa 3.91 billion pesos at lumobo pa ito ng 127% pagsapit ng 2022 o nasa 8.88 billion pesos.
Alam mo kasi, maski nung pumayag ako dahil kailangan natin ng pera. Marami tayong mga nasunugan, hingi ng tulong, makakatulong.
Pero sari-saring mga krimen ang iniuugnay dito gaya ng kidnapping, extortion at human trafficking. Hanggang sa pumutok ang isang malaking isyu ng salakayin ng mga otoridad ang isang POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Dito lumitaw ang pangalan ni Mayor Alice Guo na sinasabing sangkot sa operasyon ng POGO sa lugar. Inimbestigahan ito ng Senado at batay sa findings ng National Bureau of Investigation o NBI, siya rin ang Chinese national na si Guo Huaping.
Ang inaalam lang naman ng Senate if Guo Huaping, a Chinese national, and Alice Guo, Alice, si Mayor, a one and the same person. So we have already closed that question. One and the same person.
Kasunod nito, may bukod din na investigasyon ang Commission on Elections o COMELEC para naman sa legalidad ng kanyang kandidatura.
Napakaganda nga pong pangyayari itong nangyari ito ngayon sapagkat nakita natin mabuti yung vulnerability, yung kahinaan ng ating umiiral na batas, lalo na sa filing ng COC.
Pinapakansela ng Office of the Solicitor General ang kanyang birth certificate at nahaharap sa reklamo sa Department of Justice o DOJ dahil sa human trafficking.
I congratulate OSG. Pag na-cancel yan, may domino effect na eh. Yung kanyang quo warranto, susunod na yan para naman matanggal siya sa kanyang pwesto.
Natuklasan din ang umano'y illegal na operasyon ng POGO sa Porac, Pampanga. Nadawit pa dito ang pangalan ni dating presidential spokesperson Harry Roque na nagsilbing abogado ng isa sa mga POGO company. Pero paglilinaw ng dating opisyal, walang pahintulot ang paglalagay ng kanyang pangalan sa organizational chart ng Lucky South 99 bilang legal head ng kumpanya.
Wala pong humingi ng permiso sa akin para ilagay ang pangalan ko at wala po talagang pumasok sa akin bilang isang kliyente na nangangalang Lucky South 99. Na ni minsan po, hindi ko naging kliyente nga itong Lucky South at kung naging kliyente ko po yan, bakit ko itatanggi? Wala naman pong responsibilidad ang isang abogado kung wala naman pong maling ginawa.
So wala akong scenario na ng braso siya.
Wala po.
Si Attorney Roque, ginagampanan lang niya yung trabaho niya bilang abogado.
Maaari pong ganun dahil sa siya po ay nagsabing gusto niyang tulungan sa abogado nga ni Binibining Cassandra Ong.
Ang Commission on Elections may pangamba na baka magamit ang pera galing sa POGO sa darating na eleksyon sa tinatawag na POGO politics.
Sisiguraduhin natin na hindi magagamit yung mga perang yan galing sa POGO o galing sa gambling, sa sugal, upang ma-finance ang kandidatura ng isang kandidato.
Dahil sa samot-saring mga isyu, lumitaw ang panukala na tuluyan ng ipagbabawal ang POGO sa Pilipinas.
Kasi yun yung pinagmumulan eh, di ba? Yung online gambling, yun talaga yung pinagmumulan ng lahat ng mga issues na ito. So, yun po, ang panawagan talaga namin, tanggalin siya.
Pero may mga agam-agam sa tuluyang pagbabawal nito gaya ng mga mawawalan ng trabaho at paglipat nito sa underground operations. Ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE, sa Metro Manila pa lamang na sentro ng operasyon ng maraming legal na POGO, aabot sa 20,000 mga empleyado ang mawawalan ng trabaho. May mga nakahaing panukalang batas sa House of Representatives at sa Senado upang tuluyang i-ban ang operasyon ng POGO sa bansa.
Idadaan din yan sa isang proseso, sa mga hearings. So, papakinggan natin lahat ng mga stakeholders kung ano mga posisyon nila dito at doon natin ititimbang kung anong dapat ang pinakamagandang gawin natin.
Sa ngayon, nasa Marcos administration ang hamon kung ano ang magiging desisyon nito sa isyu ng POGO. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, may rekomendasyon na sila sa Pangulo hinggil sa total ban ng POGOs. Nasa Pangulo na anya ang pagpapasya hinggil dito. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.